Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang ayaw na nga daw po maglaro ni Jayson Tatum sa Team U S A. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Bogdan Bogdanovic. Since nga mga katrops, hindi na naman pinaglaro ni Coach Steve Kerr si Jayson Tatum sa pangalawang beses na pagkakataon sa kanilang semifinals game kontra sa Serbia ay hindi na nga nito napipigilan pa ang kanyang sarili na hindi magalit sa kanilang head coach. Sa katunayan, katulad nga ng naibalita ko sa inyo, bumalik nga agad ito sa kanilang locker room kasunod ng kanilang panalo at hindi na niya sinamahan pa ang kanyang mga teammate na mag-celebrate ng kanilang panalo gayong kita na sa kanyang mukha at body language ma hindi na siya natutuwa sa pinaggagawa sa kanya ng Team U S A. Masyado nang ang sumusubra ang ginagawa sa kanya ni Coach Steve Kerr kung saan tuluyan nang ang nasasaktan ang kanyang ego bilang superstar. Yes, napipikon na nga si Jayson Tatum sa kanyang sitwasyon sa Team U S A gayong hindi nga niya akalain na sa kabila ng pagiging reigning champion niya ay nagagawa pa rin nga siyang ibangko ni Coach Steve Kerr. Kaya marami na nga ang nakakaramdam na mga fans at analyst na ayaw na ni Jayson Tatum na maglaro pa sa Team U S A sa kanilang mga susunod na laro. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Bogdan Bogdanovic. Sa kabila nga mga katrops, ng pagkatalo ng Serbia sa kanilang game laban sa Team U S A ay napatunayan na rin naman nga ng kanilang player na si Bogdan Bogdanovic sa buong mundo ang kanyang talento sa loob ng court matapos niyang sabayan ang ibang mga superstar ng N B A. Kaya dahil nga dyan ay may isang N B A analyst na nga ang nagsuggest ngayon na dapat nga daw po itong kunin ng Los Angeles Lakers sa lalong madaling panahon ngayong off-season sa pamamagitan ng isang trade kung saan kakailangan lamang nga daw po ni Pelinka na i-offer sa Hawks ang kanilang mga players na sina Austin Reaves, Rui Hachimura, Gabe Vincent at ang kanilang dalawang future second round pick kapalit sina Bogdan Bogdanovic, Clint Capela. Para nga sa inyong kaalaman, nag-average nga si Bogdan Bogdanovic last season ng sixteen point nine points, three point four rebounds, at three point one assists sa kanyang thirty-seven point four percent shooting. Kaya mapapakinabangan nga ito ng husto ng Los Angeles Lakers next season at sa mga susunod pang mga taon sa N B A.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.